Ah, senior citizen, hindi ko napansin, oh. Dalawa pala yung nasa lunang kong bahay. Yung isa na sinunog ko, yung isa eh. Kapal pala, oh. Naliligo <laughs> lang antik. Baba bigla. Hindi ko. Ito, bagsak sa ulo na ko. Isa nasunog ko ito. Kapal, oh. Aray. Buti nakakapit ako sa mga puno sa sanga dun. Tanga, tanga mga antik na ito. Hindi maagad. Aray. Aray ko, aray. Ba't sa loob ng aking ano? Aray ko. Paitlog-itlog ka pa. Aray ko. Aray, aray, aray. <laughs> Ako tuyo lang ulam ko. Ikaw paitlog-itlog ka pa. <laughs> Ang mga antik ito ah. Marunong pumili. Gusto pa itlog. Pati buhok. Sakit to sa pagkakumagat sa loob ng anit sa ulo. Nasakit. Aray. Ano, sisilaban ko muna uli ngayon. Pangalawang sampa ko na ito eh. Una kanina ngayon. Ito. Buti naputol ko na ito. Aray. Ano. Dalawang bahay. Pero maraming bahay dito, lalaki pa. Parang kordero na. Kapal ng laman nun. Ang antik na ano. Nakita niyo puti-puti ngayon na ng mga itlog niyan eh. Ano man nagiging ano eh. Yan yung mga anak niyan. Kakaunti pa yan. Pagka yung malalaki, parang kapal. Ang daming laman. Sisilabang ko muna ako. Tama na, papatay ko na lang.